Let's go, let's go, let's go, let's go. Ito po ito ang binibentang bahay. Hindi po yan, kundi po yung katapat niyan. At kung sino man po makakakuha, makakapagdala ng sure buyer na talagang siguradong sigurado at walang patumpik-tumpik. Kayo po ay uh, magkakamit niyo po Lazada.
Yan o, Lazada.
Itinuturo ng daliri. Yan po ay Lazada, malapit lang dyan, several steps away.
Walking distance lang. Lazada.
By the way, doon po sa makakapagbenta ng uh, bahay na ito, o agent, kayo po ay merong two percent sa proceeds doon po sa pag mapagbibilhan, kayo ay merong two percent.
Nakikita mo. Kunwari ito ang bahay, bahay natin. Si seller. <laughs>
Ipa-plus po natin dyan ang uh, number. Yan po yung mga kapitbahay, mga batang maliliit.
So,
Yan po ang number, dalawang numbers.
ito ang number na kukontakin nyo.
Yan lang po ang kukontakin nyo. Kayo ay merong uh, sure buyer at talaga namang desididong buyer, hindi yung magpapatumpik-tumpik pa.
Ayan. Oh. Okay? Makakita kayo ng sure buyer, meron kayong two percent sa proceeds.
Kung itatanong nyo po naman ang presyo, yan po ay one point three million fifty-five square meters.
Yeah.
At ipapakita po natin dyan yung mga detalye ng uh, niyang uh, bahay na yan.
Okay.
Yan po ang mga picture. Yan po ay wala nakatira sa ngayon at matatagpuan po yan yan dito sa Mabuhay City, Mamatid, Cabuyao, Laguna. At yan po ay merong preparation for second floor, although meron pong attic na makikita sa picture. Yan po ay merong kwarto at yun nga pong attic. Yan po ang labas niya at nakaparada pa dyan yung ating uh, lumang EcoSport na ngayon ay nabenta na. Yan po, pinapakita dyan ang detalye. Inyo lang po yung uh, i-stop ng konti para inyong makita ang mga detalye niyang uh, house and lot na yan. Yan po ang picture. Si Missus ay naglilinis-linis dyan noong mga nakaraang buwan. Yan po ay uh, malaki na tama-tama sa mga pamilyang nag-uumpisa. Yan po ay matagpuan sa Cabuyao, malapit sa Lazada. At talaga namang walking distance lamang, malapit din po yan sa S M. Isang sakay lang, malapit din sa Robinson, sa S M Santa Rosa. Yan po ay napapaligiran ng mga development. At meron po dyan mga groceries, mga small uh, mini malls. Yan, parang D B Mall. Yan po, Lazada, pinapakita dyan muli. Talaga namang ilang steps lang po yan. Kung kayo ay uh, mahilig mag-Lazada, ay nandyan lang po yan. Uh, hindi ko lang sure kung pwede kayong dumirektang bumili dyan, pero malay nyo, ang mahalaga ay malapit yung Lazada, talagang mabibisita nyo. So yun po, uh, sa naghahangad na magkaroon ng additional income ay uh, kontakin nyo lang po yung uh, number na yan kung kayo merong sure buyer at kayo ay aming sasamahan dyan sa exact location. Murang-mura na po yan sa one point three million, still negotiable. Thank you very much for watching. Yan po muli. Salamat, salamat, salamat ng marami.